Kayo ho, ah, Mayor, meron kayong personal knowledge yung dyan sa binabanggit niyo, yung ano ba yung rock netting project ko dyan sa ano? Diba? Talagang matindi ho ang ah, sinasabing ah, mukhang ah, may anomalya talaga, no?
Oo. Mag magsasalita ba ako kung wala akong data, wala akong information, wala akong mga dokumento?
Opo. Mm.
Nakita niyo naman, nagsalita ako tungkol sa seven seven seven.
Mm.
At pinagtawanan ako. Ano, inaccuse pa ako na nagsisinungaling ako. Ngayon, lumabas na yung katotohanan, inamin na na ibang mga kongreso.
Opo. Mm. Mm.
Nagsalita ako dun sa mga rock netting, umpisa ako sa mga tungkol sa mga cat's eye na na kwan talaga, incredible talaga yung cost niya.
Mm.
At ngayon, nagsalita mismo ng secretary ng D P W H na exorbitant yung cost talaga.
Mm. Opo. Mm.
Pero kita mo naman na walang ginawang investigasyon despite that.
Mm. Opo.
So anong gusto nilang gawin namin? Tatahimik na lang kami at tanggapin na lang namin. And that's the reason why ganun na nag, na-aggravate na yung situation because people are just so silent.
Mm. Mm.
No, nobody would like to speak up and speak out.
Opo.
Ngayon, nagsasalita kami. We're taking the lead.
Mm.
Ah, we're taking the lead, risking our life.
Opo.
Tapos sasabihin kami, nagsasayang lang kami, magsasayang lang daw kami ng oras. At dapat siguradong totoo yung sinasabi namin.
Mm.
Sasayangin lang namin yung oras nila.
Mm.
My God, yeah, they better wake up. No?
Opo. So, Mayor, at uh, yung may binabanggit po si Senator Ping Lacson na sixty-seven CONG-TRACTOR. Congressman na contractor pa. Meron din ho ba kayong detalye nun?
Well, uh, may alam ako doon, ano?
Mm.
Kasi I'm pretty sure na hindi magsasalita si Senator Lacson. Kilala ko siya eh.
Mm.
Naging boss ko yan eh.
Hmm.
Hindi magsasalita yan kung hindi credible at reliable yung source niya.
Mm.
Hmm.
At kahit papaano meron akong alam doon. No?
Opo.
Ayun nga yung, ayun nga yung mga binanggit niya, yung mga identified na talaga na contractors. Some of them are even self-declared contractors.
Mm. Mm.
Ito na yung bago naging congressman, naging con- contractor na sila.
Mm. Opo.
Patas nung naging congressman sila, dinivest nila, tinanggal nila yung pangalan nila para at least yung mga yung mga kumpanya nila makasali uli sa bidding.
Mm.
Pero at the end of the day, pangalan lang yun, tinanggal. Pero
Hmm.
Opo.
sila pa rin yun.
Mm.
Isa pa, nabawasan pa yung royalty. <laughs> Hindi na sila magbibigay ng royalty pag natanggap
Mhm.
Tama.
nila.
Mhm.
Meron din yung meron din yung mga congressman na sila, sa kanila na-realize, nung nakita nila ang sarap pala buhay ng contractor congressman, ah, maging congress, maging contractor na rin ako.
Mm.
Ayun naman yun, isa na naman yun na sitwasyon.
Opo. Mm.
Mhm.
Iba din yung nagmamalinis at nagsasabing hindi kami contractor, pero yung contractor, yung misis niya, yung anak nila, o kaya yung mga kamag-anak, pero at the end, sila pa rin yung contractor.
Mm. Pamilya. Mm. Mm.
Kaya naglolokohan lang tayo. At ginagawa tayong, kumbaga, insult to the Filipino intelligence.
Mm.
Ginagawa tayong mangmang. Uh, tell that to the Marines.
Opo. Sa akin may nagsabi, parang minsan nanghihiram sila ng kumpanya, Mayor eh, yung construction firm, parang bibigyan na lang, ikaw ilang percent, three percent o ano, gagamitin yung ano, yung kanilang
Mhm.
Yes. So.
lisensya.
Yes, oo, ganun nga, ganun ang kuan.
May mga ganun eh. Opo.
Eh.